Hello, hello, hello! Welcome po sa Sand Travelers Resort located at Southern Leyte.
Model ka, dali. Kaway, kaway. Model ka ng Sand Resort.
Ito po ang view kapag early morning. Maganda yung sikat ng araw ng araw ng oras na yan. Bonding lang, coffee, breakfast with my Kuya Eden and Nanay.
Mga may tabit payag. Ito di mara mga eh tanuman no, mga tanom niya di pa masyado kuan.
Ang simple lang talaga at ang sarap tumambay sa area na yan.
Sila nang tanong ayos nito na dyan, no? Kasi may lalagyan lang yung kuan yung baso, mga kawayan para
From Tacloban, two and a half hour to three hour travel po papunta dyan sa Sand Travelers Resort. Ayan po yung beach area niya. Pwede mag-camping,
Dami oh. Hindi, hindi ko naman.
food trip. Bunga ng kakao nila, ang lalaki. And matamis. Take note, natikman ko na. <laughs> Ayan po ang mga tent area nila. And then may ginagawa po soon na three rooms pa. Sa ngayon, one room pa lang po ang pwedeng matirhan pag mag-staycation kayo ng twenty-four hours. Malawak na parking area. May buko pa. Fresh.
Tambay lang, chika-chika with my siblings and mother dear. Try nyo rin po makabisita sa Saint Travelers Sanctuary Resort. P M lang po. At ayan na nga po ang fresh buko juice, pamatid uhaw sa init ng panahon. Chika ulit.
Pets are allowed din po. Kung may mga pets kayo, pwede pong makasama ninyo sa resort dito.
Bruno!
Nag-i-enjoy si Bruno. Andyan po sa beach area. Instagrammable view. Pwede rin kayo mag-post, post, post, umaura-aura. At ito ang nagustuhan ko, yung mga bato dito na pwede mong lakaran ng walang tsinelas. Nakakamassage ng paa para ka na rin nagpa footstone massage. May swing pa po pag gusto mong tumambay at tanawin lang ang dagat.
Pogi naman ng bebe na yan, oh.
Pagmuni-muni. Nakaka-relax as in. Ang duyan. Pwede rin magpahinga sa duyan. At syempre kung may mga kamag-anak na may naka-wheelchair na, pwedeng madaanan.
Mabigat ako, Diyos.
Hindi masyado. Hinahinay lang. Josh! Wait.
Sige, ma'am.
At ayun na nga. Pwede rin magpahinga sa duyan. Thank you for watching!